Hello! Good morning! Good morning diri sa Dubai. Amot lang diya sa inyo. Murag afternoon na. Wala ko uniform. Kay sa gawas ko naglimpyo. Kaon ta grapefruit. This is grapefruit from Africa. Inani ra siya pagkaon, no? Inani ra siya pagkaon para dali ra siya panitan. Mura ra siya pomelo eh. Pero inani ko mukaon kay hmm, tamis nga naay pagkapait. Hmm. Inani siya pagkaon para dali ra. Dili na siya panitan nga pareha ng pomelo nga pagkapanit. Kay gamay man ni siya. Oh, see? Di lang ko mag-asin. Kaon ta ninyo. Mga paso-paso. Aray ko. Mm.